Para sa aking talumpati, pinili ko ang ilusyon bilang isa. Hindi natin mapapaunlad o walang pag-uswang ang wikang Filipino. Ang pamagat ng aking talumpati ay, hindi totoo na hindi uusad ang wikang Filipino. Magandang araw sa inyong lahat. Marami sa atin ang naniniwala sa isang maling akala. Hindi natin mapapaunlad ang wikang Filipino, na para bang walang pag-asa ang wika natin na sumabay sa makabagong panahon. Pero para sa akin, hindi ito totoo. Tignan natin ang paligid. Sa radyo, telebisyon, YouTube at social media. Karamihan sa mga tao ay gumagamit ng wikang Filipino. Gumagawa tayo ng mga bagong salita, mga salin at mga ideya gamit ang wika natin. Halimbawa, dati ay computer lang ang tawag natin, pero ngayon ay ginamit na rin natin ang salitang computer. Ang selfie ay naging sariling kuha. Ibig sabihin, kayang-kaya nating gawing moderno ang Filipino. Pero bakit may naniniwala pa rin hindi ito uunlad? Kasi maraming tao ang iniisip na mas matalino o mas magaling kapag gumagamit ng salitang Ingles. Para bang kung Filipino ang gamit mo, mababa ka. Pero ang totoo, mas matalino ang tao ang kayang ipaliwanag ang mahirap na ideya gamit ang sariling wika. Yan ang tunay na talino. Ako po ay hindi sang-ayon sa paniniwalang hindi uunlad ang Filipino. Nakadepende sa atin ang pag-unlad ng wika. Habang ginagamit namin, natin ito sa eskwela, sa trabaho, sa sining at sa pang-araw-araw na buhay. Lalo lang itong lalakas at lalalim. Mga kapwa ko kabataan, tayo ang pag-asa ng wikang Filipino. Kung patuloy natin gagamitin at mamahalin ang ating wika, siguradong uunlad ito. Hindi lang ngayon, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. Maraming salamat po.